Gandang araw sa inyong lahat. Ang Tacloban City Government ay nag-declare na ng state of emergency sa Tacloban. Dahil po ito ay uh, sa limitasyon ng paggamit ng San Juanico Bridge. It is not only affecting the economy of the region, but I think it is definitely affecting the economy of the uh, the, the country uh, in <clears throat> as a whole. Ako po ay, uh, to be quite frank, medyo nalilito din ako because I feel that the uh, public should be given all the information uh, pertaining to the condition of the bridge. Uh, sino bang gumawa ng study na to? At bakit bigla-bigla na lang binigyan kami ng forty-eight hours para isara itong tulay na to? Dahil dyan ay maraming spekulasyon tuloy na there is something going on that na hindi ka nais-nais, like corruption. I feel it is the duty of the national government to inform the public and tell them exactly who made the study, what the study uh, says exactly, anong extent ng damage at gaano katagal nila gagawin talaga itong tulay na to. Kasi mahirap yung pabigla-bigla. This is not the first time. About twenty years ago, that bridge was repaired and ample time was given to the public, almost six months preparation. Kaya nawala ho yung walang speculation ng araw na yon.
So yung mga idol, no, narinig po natin yung sinabi po ng City Mayor sa Tacloban na within forty-eight hours ay isasarado daw po yung San Juanico. Gaano nga ba ito katotoo? At gagawin nga ba talaga ito? So yan yung aabangan natin kung mangyari yon ay napakalaking dagok na mangyayari dito mga idol, no, kahit uh, yung mga produkto na paisa-isa, paliit-liit yung pagkarga ay hindi na po talaga maitatawid, no? Magkakaroon po dito talaga ng state of calamity na malala mga idol. Unang-una sa price, sa presyohan ng mga produkto ay magkasisitaasan po yan dahil nga po sa pagkakakulang ng supply. So totoo nga ba ito? Abangan natin yan kung totoong isasarado nga pa ba po talaga yung San Juanico Bridge within forty-eight hours. So sana wag po, kuya, wag po. Alright, so abangan natin yan kung gaano yan katotoo itong uh, sinabi, kung gagawin nga ba ito.